Good day everyone, it's me again, KingWawa. At welcome sa ating pinakabagong segment dito sa channel na tatawaging MMO Review, kung saan huhusgahan natin ng detalyado ang mga bagong labas na MMOs para malaman natin kung worth it ba siya laruin o hindi dapat pansinin. At para sa episode na to, ang una nating salang, Arthdal Chronicles. So ang Arthdal Chronicles nga pala ay ang isa sa pinakabagong game na ginawa ng Netmarble. Familiar na sa atin tong developer na to, and most probably, nalaro mo na yung iba nilang games, gaya ng Ni no Kuni, Lineage 2, Solo Leveling Arise, etc. And based on those games, pwede nating i-assume na when it comes to MMORPGs, expert na to sila. Pero syempre, tayo pa din ang huhusga niyan. Kaya wag na natin patagalin pa, simulan natin sa visuals. So yung art style niya is semi-realistic, hindi chibi yung mga tao, unlike sa games gaya ng Ragnarok or Dragon Nest na mukhang mga bata yung characters. And for me, mas okay to, mas maangas tignan. And pati yung colors na ginamit dito is balanced lang, hindi ganun katingkad yung mga kulay and hindi rin ganun ka-dark. Yung graphics, considering na medium pa lang yung available na settings sa ngayon, maganda na siya, klarong-klaro, and up to par siya sa standards ng current games, since Unreal Engine 5 yung gamit niya. Yung UI, sakto lang, hindi ganun kakalat since may malaking space naman para makita mo yung character mo. Pero para sa akin, it could be cleaner. Pagdating kasi sa MMORPGs, mas less yung nakaharang sa screen, mas better. Especially kapag sa mga large-scale battles, mas madaling kumilos pag mas malawak yung nakikita mo. And sa special effects naman, sobrang simple niya to the point na hindi mo masyado mapapansin yung difference ng skill sa normal attacks. Pero understandable naman since merong mga large-scale PvPs dito. And as you all know, kung sobrang daming effects sa mass PvP, mabigat yun sa device natin and masakit din sa mata. By the way, dito nga pala sa Arthdal Chronicles may tatlong camera angles. Yung free camera, which is pwede mo i-zoom and i-drag yung screen up, down, left, right. Yung pangalawa naman sumusunod yung camera sa galaw ng mouse mo. And yung pangatlo is naka top-down view. And para sa akin, sobrang gandang feature neto na nakadepende sa preference ng player kung anong camera angle yung gagamitin niya. Next is audio. So unang-una, yung music niya is traditional Korean instrumental music. Ito yung mga maririnig mo sa mga Korean drama tungkol sa mga kingdom-kingdom. And personally, hindi ko siya trip kaya minumute ko yan. So yung mga NPCs dito sa game ay properly dubbed. Nag-hire talaga sila ng mga voice actors kaya hindi siya tunog cheap. Yung sound effects naman gaya ng environment, paggamit ng items, and pag-attack ng character ay goods na goods. Gaya neto, ramdam na ramdam mo yung impact kada papana dahil maganda yung pagkakagawa ng sound effects.
Next is controls. Umpisahan natin sa main concern ng mga players. May auto ba dito? Ang sagot ay oo, merong auto. Deal breaker to para sa iba, pero para sa akin maganda ang auto sa mga MMORPGs since yung target market ng MMOs ay mga busy na tao, mga daddy o tito na. Pero kung imamanual mo naman siya, eh walang problema dahil yung movement dito sa game eh very responsive. Maging sa movements or attacks, eh wala ako nakikitang delay. And the best thing here is pwede mong palitan yung bawat keys, sa PC version at least. And sobrang flexible ng key mapping dito, na kahit side buttons ng mouse, eh pwede mong lagyan. Next is world. Sobrang laki ng world dito sa Arthdal Chronicles. Pero alam niyo naman ang problema sa mga malalawak na open world, yung pagiging empty niya. And medyo ganun din dito, pero yung ganda ng landscape and yung iilang bagay na pwede mong i-interact eh nagko-compensate doon sa emptiness ng mga mapa. And yung pinaka nagustuhan ko sa world ng game na to is yung mobs. Yung mga mobs dito eh hindi mga random na monsters na nilapag lang sa isang lugar. Nakadepende sa mapa kung anong mobs yung nandun. For example, nasa forest ka na mapa, mga hayop din na makikita mo sa forest yung kalaban, gaya ng bear. Nasa patag ka naman, mga wild dogs and wolves naman yung kalaban mo. Alam mo yon, mas immersive kasi kung hindi basta-basta yung design ng mobs. Next is social. So meron din ditong guilds na kung tawagin ay union, wherein magche-check-in ka din, donate, etc. And kagaya sa Mir 4, eh meron din ditong guild dungeons. Meron din ditong iba't ibang chats, gaya ng Global, faction, whisper, etc. At may chat bubbles din kapag nag-chat ka. And pwede ka rin mag-add friends dito. So when it comes to socializing, eh kompleto, full package talaga. And eto yung best part para sa akin. Pwede mong silipin yung character info ng ibang players para makita mo yung itsura ng character nila and yung basic infos, gaya ng class, combat score, guild, etc. Sobrang halaga na ito para kapag need mo ng party member sa dungeons or magre-recruit ka sa guild, eh hindi na kayo maghuhulaan. Next is character building. So dito sa game, eh merong limang classes. Ang Warrior, which is ang tank, Archer, which is range DPS, Cleric, which is ang healer, Fighter, which is ang balanced melee, and ang Dangguri, which is ang mage. And ang kinaganda dito, eh hindi siya gender lock. So yung mga paraan para palakasin mo yung character mo is gawin yung mga generic upgrades sa mga Korean MMO. Mag-craft ng gears, pataasin yung enhance nila. By the way, may basagan din ng items dito. I-unlock at i-upgrade yung skills, pataasin yung level at maglagay ng points sa specific stats. And meron din ditong codex na scribe kung tawagin, wherein magde-deposit ka ng items kapalit ng stats. Ito yung mga usual na ginagawa natin sa mga MMORPGs. And based on what I see, eh sobrang linear niya. Hindi siya gaya ng Ragnarok na sa isang class eh may iba't ibang skills and builds. Dito sa Arthdal Chronicles, same lang lahat, pataasan lang ng enhance and stats. And nakakaurat yon, lalo sa mga kagaya ko na mahilig mag-experiment at magbutingting ng builds.
Pero ang nagustuhan ko naman ay yung dami ng costumes and helmets. Yung iba dyan eh pwede mong i-craft na libre. Maganda kasi sa MMO yung hindi magkakamukha lahat ng characters. Yung tipong may kilala ka based sa costume na suot ng character mo. Sana nga lang eh madagdagan pa nila yung color customization para may variety talaga. Next is gameplay and mechanics. Pag-usapan muna natin yung PvE. Yung grinding, okay naman since may auto nga. And kahit yung buffs and pots dito, eh madali din iset sa auto. And meron din ditong offline mode. Para kung gusto mong ipagpahinga yung device mo sa gabi, eh pwede ka pa rin mag-grind up to 8 hours. Maganda rin yung dungeons dito, may mechanics talaga. Hindi yung mag-AFK ka lang hanggang mamatay yung boss. Pero there's nothing special. Sa PvP naman, mediocre siya at best. Oo, okay naman yung movement, may dodge, may skill effects, pero wala yung oomph. Alam mo yon, yung oomph. Wala siyang outplay potential gaya sa Ragnarok, Black Desert o iba pang games na kayang talunin ng may galaw yung higher power. Yung gameplay kasi dito sa Arthdal Chronicles, pataasan lang ng power score, then random pindot na ng skills. Gaya ng PvP design ng 90% ng Korean MMOs. Pero ang nagustuhan ko naman, eh every time na mamamatay ka dito, mababawasan yung XP mo. Binibigyan niya ng bigat yung deaths dito sa game. At matik yan, may PvP mode din dito. Para kung may kaaway ka, eh pwede mo siyang i-PK habang nag-grind. And may mga feature pa dito sa game na very interesting, gaya ng climate, magpapalit-palit ka ng costume depende sa climate dahil kung hindi, magkakaroon ka ng negative debuff. And yung mamimili ka ng faction, wherein everyday, may specific time na maglalaban yung dalawang faction na sobrang daming tao. Mas PvP talaga. Na kung nakapaglaro na kayo ng Traha dati, eh alam nyo yung tinutukoy ko. And eto na, ang tanong ng sambayanang Pilipino. Pay to win ba ang Arthdal Chronicles? Ang sagot ay hindi. Hindi ka nagkakamali, kaibigan. Kagaya ng mga previous release na MMORPGs, eh same lang din to. Pay to win din. Parehong-pareho eh. May mount and pet gacha system, may diamonds na pwede mong bilhin unlimited times, and yung diamonds na yon, pwede mong ipambili ng items sa trade. May rankings ng power score, kaya pataasan na naman ng ihi yung mga whales. And heto yung harsh reality. Hindi na mawawala ang pay to win sa mga MMORPGs since tinotolerate din naman nating mga players. So wala tayong magagawa kundi to play within our own means. So ang hatol sa larong Arthdal Chronicles by Netmarble ay 6.8 out of 10. Sobrang mediocre niya to the point na gusto ko siyang bigyan ng 5 over 10 na rating. Pero yung pagiging kumpleto ng features and pagiging polished ng game, yung reason kung bakit siya umangat to 6.8. Para siyang Night Crows, pero mas pina-improved. And kahit walang special sa larong to, I still believe na madami pa din players ang mahihikayat kapag nilabas to sa global dahil sure ako, gagawin tong NFT. And if wala pa rin lalabas na MMOs by then, eh maglalaro din ako neto syempre.
So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.